Mapagpalang gabi sa inyong lahat. Yun, at nandito na naman tayo sa laot. Bali naglayo na kami at doon sa malapit, wala na. <laughs> Maraming parasisi doon kaya naubos-ubos yung isda. Saka bumira naman yung habagat kaya lumayo kami. 3 oras kami naglayag bago nakarating dito. Sana makadilin siya dito ng pandurudugtong. <laughs> Yan guys, abang-abang lang at madive na rin kami. Wow, sobrang linaw ng tubig dito. Oops, balatan agad. Ito ang balatan na suro-suro. Ganda ng sampol natin. Nasaan pa kaya ang iba? Yon, kanuping. Pag sa malalayo talaga, malinaw ang tubig. Hindi na kasi abot ng sapa. Ito, kanuping pa. Ayos ang isda. Dalawang sunod agad na kanuping. Yun, papatay-patay ang flashlight ko. Itong nalalagyan ng camera. Yun! Malaking balatan. 300. Thank you Lord at nakachamba ng 300 din na balatan. Ito, labahita. Ayun. Hindi na puruhan.
Ohoy! Kulambutan, malaki. Thank you ulit Lord at nakachamba. Kwartang linaw ka. Ayun! Gitik! Sana may mga kasamahan pa ito. Kapag nagigitik ang kulambutan, puti lang. Sana meron pa para madagdagan. Yun, alatan. Tumago pa. Ayun. Gitik. Ang isdang mataba, kaya lang mataba ang... Sana madagdagan pa ang balatan. Ohoy! Balatan pa nga. Malaki rin. 300 din uli. May 600 na tayo. <laughs> Yun, balatan pa. Kulay itim. Ito guys, ang balatan na kung tawagin ay bakong. Kaya lang, mumurahin lang. Baka 100 lang isa nito. Ito, may alatan pa. Ayun! Gitik! Parang madalang ang isda dito. Dadalawa pa lang yung magandang klase natin. Ito, talagbago, bali dalawa. Umalis itong isa, hintay. Butat huminto. Ayun, kuha pareho. Hanap ulit tayo. Kulambutan naman sana. Ito, alatan pa. Kita ang buntot. Tumago. Nasaan na yon? Dito sa kabila, baka andito. Nawala. Ayun, sa kabila. Lalabas ka rin dito. Yun.
May buwan kasi kaya mailap. Nakawala pa. Tinataguan lang tayo. Buti na lang hindi lumayo. Ayun. Kala mo makakatakas ka. Sunod-sunod ang alatan. Yohoy! Balatan pa. Malaki rin. 300 din uli. 900 na. <laughs> Kwartang linaw na ito. Yun pa. Balatan pa. Malaki rin. Malalaki ang balatan dito sa parting malayo. Thank you, Lord. Nagkaroon ng buhay sa balatan. Dito, may taligbago sa pinakailalim. Tago ang talagbago. Ganyan talaga kapag may buwan. Hatiin na ang buwan natin ngayon. Kaya ang isda madalang. Tiyagaan lang ito. Ito, manitis. Mata. Ito raw yung isdang matanda na. Tingnan ninyo yung balbas, puti na. May talagbago pa dito. Nakatago rin. Paisa-isa lang ang talagbago. Yun, manitis pa. Ay, malakas. Nakawala pa. Ayun. Medyo daplis lang ang tama. Yun, balatan uli. Malaki rin ito. 300 din uli. Bali ilan na baga? Limot na ako.
Kupa pa ang wala. Yon, balatan pa. Malaki rin. Thank you, Lord. Sigurado na ito. Sigurado na ang dilensya bukas. Ito pa, balatan pa uli. Matang itik. Ito, 50 lang ang isa nito. Laking dagdag na rin ito. Kulambutan ang hindi na nadadagdagan. Kupa pa, wala. Di bale, malalaki man ang balatan. Dapat sa isda pa lang makabawi tayo sa puhunan. Alatan uli. Ayun, gitik. Sana yung mga kasamahan ko makakuha rin ng balatan. Ito, tapasan. Or dungis kung tawagin dito. Sa lahat na surahan, ito ang pinakamalinis. Malinis ang kinakain. Yun, lapu-lapo. Ayun, sapol. Kulambutan, kahit isa pa sana. Surahan uli. Tapasan or dungis. Tag-isa ng iihawin ang inakay ko. Wala na sigurong pag-asa makakupa pa tayo. Di bali, mapangalawang dive na lang. Ito, kanuping. Uy, naku, wala. Daplis ang tama. Nasaan na yun? Nawala. Baka dito sa ilalim ng corals. Nawala. Ang bilis. Ito, nasa pinakailalim. Kala mo di kita makikita. Yun. Sapol.
Yung guys, at nag-ahon na rin kami dito. Ito yung huli ng kapatid ni Kasyokoy. Kaunti rin ang isda. Ito naman si Kasyokoy. Kaunti rin, pero may balatan. Kaunti ang isda dito sa bahurang natapatan namin. Ito naman yung huli ko. Ito guys, narinig yung andar ng makina. Nakasunod sa amin. Lagi nakatapat, kaya digdig lagi ang andar. Ayan o, nag-iikot ang ilis eh. Kung nasaan kami, nandun rin siya nakatapat. Kaya naririnig niyo sa ilalim, may ingay ng makina. Siya na ito. Lagi nakasunod sa amin. Mapangalawang dive pa kami at kaunti ang isda. Madalang ang isda dito sa unang dive natin. Mabuti na lang at nakabalatan. Nagkaroon ng pag-asa. <laughs> Malipat kami doon sa kabilang bahura. Maisang dive pa kami. Baka lamang makaisda doon. Habang nag-aabante kami punta sa kabilang bahura, maglalagay ng isda sa kahon. Shout out sa mga silent viewers ko dyan. Sa lahat-lahat na nagsusuporta sa aking channel. Maraming salamat po sa hindi pag-skip ng ads. Yan guys, buti na lang at malalaking balatan na nakuha ko. Si Kasyoko ay nakatatlo. Yung 300 din. Shout out rin sa mag-asawang Conrad Santos at Linda Santos from London. At shout out rin kay Esmeralda Stenberger ang Austria, Europe. At shout out rin kay Ivy Green Lips. At sa magkapatid na Eric Divera at Anika Bog from Ilocos Norte. Shout out rin kay Sinaida Di Borja at kay Armando Gonzaga from Kuwait. At shout out rin kay Gloria Alperos from Burgos, Pangasinan. At sa Dinis De La Cruz family, shout out rin from Naic, Cavite. Higit sa lahat, shout out kay Mami Richard Fuentes. Yung ma'am, shout out po sa iyo at sa iyong family. Yun guys, papunta na kami sa kabilang bahura. Kalahating oras bago makarating doon. Wow, malalaki na balatan. Sigurado na, ang siya dito. Itong unang dive muna guys, ang ipapakita ko sa inyo. Hahaba kasi ang video.
Hirap umedit ang cellphone ko kapag mahaba. Nahang siya. Yan guys, abang-abang na lang sa susunod nating episode.